Kasama ko po pala si
Tres brand.
Pogi. Basta 282 mga Pogi yan. Pati 266.
Pupunta kami kila Kurt, maglilinis kami doon, guys. Una lang muna. Pwede ba yung part 2 dyan?
Ano? Okay na yan? Okay na yan?
Angat natin! Yo guys, eto. Pupunta kami doon kila Kurt, maglilinis kami sa bahay nila.
Maglinis kami sa bahay namin.
Ayan si Ernie, yun oh. Ayusin namin yung bahay nila. So, guys, ha? I-video na lang namin yung pag nandun na kami or papunta pa lang kami, ha? Okay?
So yun guys, papunta po kami dito. Saan? Alapaap. Yeah, ayun yung kasama namin guys. Oh. Driver po pala namin yung pinaka-pogi sa kasama ko po pala si
Tres brand.
Pogi. Basta 282 mga pogi yan. Pati 266.
Pupunta kami kila Kurt, maglilinis kami doon, guys.
Sayang wala si Kaito tsaka si Kaito tsaka si Gantret.
Hindi mo naman kasi aasahan yung mga yun sa trabaho eh.
Sa bagay.
Ako na lang muna. Pwede ba yung part 2 dyan?
Ano?
Ha? Oo.
Paano na makakadaan?
Yung ano, Ter, ayusin mo nga muna yung mga yan. Ay, sako pala. Direct yung sako kunin mo.
Videographer lang ako. OG Calves.
Hey. Yung mas laki Ernie. Naka-off na, naka-off.
Dito na pala kami kasunduan. Kung saan ang baluarte nila Tito Ernie. Pre, shout out.
Ovuvue vuẹn vwẹ ọnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
<laughs>
Aya. Ano pala ni Aldrin?
Dalawa?
Hindi, kagabi lang to. 200. Oo, 200 talaga yun.
Malaki pala yung gate. Tol, yan dyan. Yan dyan.
Hey. Hey guys. Ayan.
Julius, kalahati lang malalang gate mo to.
Pwede na, maluwag na rin.
Huwag ka dyan. Dalawa susi.
Ayun guys, forward na lang mamaya ulit.
Ito.
Yo guys, tamang linis na sila. Hey. Linis na kami rito guys. Ito yung iba. Rester. Linis yan. Ang laki ng linisan namin guys.
Ito.
Ano nga to? Der, kaway ka naman dyan, Der. There's Ben.
Tulungan nyo kami.
Hey.
Saksihan ang mga ginagawa.
Kurt, kaway ka nga, Kurt. Saglit lang. Hey. Sige guys, tuloy na namin ha.
Videoan ko na lang mamaya pag tapos na kami naglinis. Ano, semi-linis pa lang naman eh. Okay. Hey, yan. Hindi, ayos na.
Okay na dyan? Okay na dyan?
Angat natin! Oh, yung salamin. Hindi, dyan ang angat ko. Sige, angat na dyan.
Ano ba? Dito pa, paano ba pa? Pag ano?
Kaso mahaba ata eh. Sige, sige, angat mo nga. Sug doon, sug. Tuwasin mo na muna dyan, Derek.
Ayo guys, ito pa rin kami. Ano? Ayan pa sila kay Ernie nila sa loob.
Babalik ako din, sama ko ulit. Diyan sa papa.
Ayan. Ito sila kay Ernie sa loob. Oh. Dito naglilinis pa sila. Nilinis pa sila doon.
Sama ka? Babalik ako ta. Ano ko na si tito mo?
Pagod. Pero masaya. <laughs> Busy yung isa oh, naglalaro. West Brown.
Wait up na. Okay na ba doon?
Ayun sila sa loob oh. Ha?
Okay na ba dun to?
Saan? Hindi pa. Ano na lang, konti na lang yun, walis na lang.
Pass out na tayo.
Pagtapos, bukas na lang ulit pag mag-aayos na sila. West Brown in the house. Uy. Kurt. Yo guys, tapos na kami. Ayan o. Hindi, ginayos na namin yung ano. Tayo na lang namin sila kay Ernie. Tayo na lang namin sila kay Ernie, guys. West Brown. Waiting na lang kami. Ako pa sila kay Ernie.
Ice cream, ice cream.
Ice cream. Wait na lang.
Pero nga ako niyan.
Okay guys, hintayin na lang namin sila. Ayan na sila, Kurt. Kurt, pasok mo na sa loob, Kurt. Ano, pagkasahin yun, Ter? Ayusin mo.
Kasi yan.
Ayusin mo.
Hindi na nga ito. Yumo! Sige, pagkasyahin mo. Pag dumugo, yun na yan.
Okay na yun, Ter. Diyan ka na umangkas, Ter. Ter niyo. Hey!
Oh, ice cream, ice cream, ice cream.
Yo guys, dumating na kami. Nakauwi na kami. Ah, ito. Ayun na sila, oh. So guys, huwag niyong kalimutan na please follow, like, share, tsaka subscribe dun sa YouTube channel ko, Facebook. Ayan ah. Maraming salamat, Ter. Eh, ayan ah. Kurt, Ernie, yun, Derek. Sige, guys, salamat!
2 points ka sa akin.